Pinalagan ng mga mambabatas ang ipatutupad na multa ng Department of Transportation sa No R F I D, No Entry policy sa mga expressway. Nasa frontline ng balitang yan si Camille Samonte.
Hindi dapat parusahan ang mga motoristang walang R F I D o walang sapat na load para sa cashless toll. Yan ang iginiit ng ilang mambabatas nang sumalang kanina sa budget hearing ng Kamara ang Department of Transportation.
You haven't done that and you're going to penalize the motoring public. Parang mali po yun. You pass the burden on the motorists, on the consumers.
Hindi rin daw tamang isara ang mga cash lane lalo na sa mga hindi madalas dumaan sa mga expressway.
Paano po yung mga taga-probinsya na once a year, once every two years pupunta sa Manila? Bibisitahin nyo kamag-anak, pagdating dito, excited, tapos ipipinalize nyo ng one thousand? Naging anti-tourist kayo.
Sagot naman ng Toll Regulatory Board.
Hindi po totally ma-obliterate yung yung payment ng cash. We will we will step a lane for exceptional transaction, gaya na po sinasabi nyo, mayroong mga galing sa probinsya na hindi naman laging gumagamit. So we ang ititreat po natin sila as exceptional transactions.
Paliwanag pa ng T R B, matagal nang ipinatutupad ang three-strike policy na nagbabawal sa mga motoristang dumaan sa mga E T C lane kung walang R F I D o kulang ang load.
Ni-revise lang po natin tapos inayos natin yung procedure, Okay. how to implement the ano the penalty system as well as yung enforcement po ng ating mga mga L T O ano ah, yung personnel ng ating mga toll operators.
Ayon sa D O T R, layon lang ng kanilang no R F I D, no entry policy na mapabilis ang biyahe ng mga motorista.
Sana if uh, uh, one hundred percent will have R F I D, baka we can consider talaga na wag nating uh, wag muna nating pa-implement yung mga penalties para uh, mabawasan yung uh, yung queue doon sa cash.
Matatandaang ipinagpaliban ng D O T R ang pagpapataw ng multa sa mga walang R F I D at sapat na load sa October one. Aabot ng isang libo hanggang limang libong piso ang multa sa mga motoristang walang valid R F I D, kabilang na yung mga sira ang R F I D sticker. Habang mula five hundred hanggang two thousand five hundred pesos naman ang ipapataw ng multa sa mga dadaan sa mga expressway na walang sapat na load ang R F I D. Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News five.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.